Hello guys, so nandito kami ngayon sa gilid ng lake, nagbabalita, <clears throat> updated ngayon dito sa Canada. So ito na po yung lake. Medyo matigas na po yung parte ng lake dito, pero nasa pinakagilid lang at hindi pa pwede apakan dyan yung gitna kasi baka bigla ka mawala. Ito yung gilid. So anong masasabi niyo po sir na nandito po kayo ngayon sa Canada? Nag-enjoy ba kayo sa apat na season dito, lalo na ngayong winter?
No, I enjoyed summer the most. Kasi maraming mapupuntahan dito pag summer. Maraming galaan, maraming may mga festivals na kaya pupuntahan, so mag-i-enjoy ka talaga. Unlike kapag winter, ayan, yung mga tao nandyan lang sa bahay, walang mapupuntahan. Meron namang mapupuntahan, mag-i-enjoy ka sa snow, like yung mga nag-ski, yan, no? Tapos, pero limited lang talaga. Like dito, usually maraming nagbo-boating boating dyan, nagfi-fishing. Pero ngayon, dahil tingnan niyo yung lake, ayan na yung lake.
Yan.
So yung pinaka ano, o top ng lake is nag-yellow na, pero hindi pa pwedeng umapak dyan kasi lulubog ka pa.
So hindi talaga pwede, no?
Hindi yan pwedeng apakan.
Sa lahat ng season, ano yung pinaka gusto mo? Yung spring, summer, autumn, or winter?
Summer, summer, summer talaga.
Dahil maraming pwedeng puntahan, like pwede ka magbike, ikot-ikot kung saan-saan.
Oo. Dito, ay like ngayon dito, speaking of bike, kapag winter, hindi ka na pwedeng magbike. Lalo na kung manipis yung gulong ng bike mo. Kasi madulas yung daan. Yung ngang naglalakad-lakad ka na lang, pag nagkaamali ka pa ng apak sa snow, madudulas ka. Ayun pa kayang bike, mas delikado yun.
Oo. Delikado talaga.
Four wheels na nga dito, na kapag mabilis ang takbo nila, ayun, madudulas pa, maraming naaaksidente kapag winter. So kailangan kapag nagda-drive ka ng kotse or four wheels, dahan-dahan lang sa pagda-drive kasi madulas yung daan.
Oh. So ang hirap dito, no?
Yun lang.
Anong pinaka the best dito sa Canada na wala sa Pilipinas?
Pinaka the best, I think ano, for me, the best pa rin kapag nasa Pilipinas ka. Kasi walang ano doon eh, walang winter. Sabi nga ng mga bata dito nung tinanong nila ako, in the Philippines, you don't, do you have winter? And then I answered, no, we don't have winter in the Philippines. And then sasabi nila sa akin, oh, lucky you. Because here in Canada, we don't like winter. Sabi ng mga bata.
Mga batang Canadian dito, no?
So, yon. Then, kinuwento namin sa kanila yung mga maraming papasyalan sa Pilipinas, like yung mga magagandang beach natin, Boracay, sa Palawan. So, marami pa. Yon, gustong-gusto daw nilang puntahan kapag may budget na sila.
May budget na. <laughs> Oo.
Sasama sila sa amin pag nagbakasyon kami.
Lalo na yung sinabi natin ang conversion ng pera dito versus sa pera sa Pilipinas.
Okay, yun lang. Yun lang ang ano, nasasabi kong maganda dito kasi kakayod ka dito, dadalhin mo yung pera mo doon.
Ang
Oh, imagine $1 is equivalent to 40 pesos.
to 41, minsan umabot ng 42, no?
Oh, no? So, yun. Yun ang maganda naman dito.
Nakatulong naman. And also sa mga health benefits nila na kahit pag mga minor na ano, kalibre ka na lahat under sa government.
Oo, maganda yon.
At saka ano lang dito, no? Ang kaibahan din dito is yung patas yung tingin sa tao.
Oo.
Walang mahirap, walang mayaman.
Walang ano dito, walang mahirap, walang mayaman dito.
Walang pa senior citizen kahit na sa Pinas ka, gagamitin lang yung ano ng senior. O senior yung ano ko, kailangan i-priority dito, hindi. Kasi pag sinabing senior, ano ka, kailangan mo pa rin pumila kasi ginusto mong pumunta sa labas, kailangan kaya mo. Hindi pwede na pupunta ka dahil hindi mo kaya, tapos ipa-priority ka.
Oo, tama, tama yon. Tsaka pagdating dito sa mga restaurant, no, yung mga Canadian talagang very patient sila. Mahaba yung pasensya nila, no? Unlike sa Pilipinas, maghihintay pa lang ng 10 minutes, ala, magwawala na yan sa counter, tatawag na ng manager, sisigaw-sigawan na yung mga employee. Pero dito, hindi mo makikita ang ganito, yung mga ano,
Oo, yun talagang pinagkaiba.
yung mga Canadian, ano, very polite. Talagang kahit naghintay na sila ng ano, ng matagal,
Sila pa rin magti-thank you. Have a nice day.
sila pa rin
<laughs> Ganun.
ang mag thank you sa'yo kasi sinerve mo sa kanila yung pagkain nila.
Mm.
So, yun lang, yung sa Pilipinas kasi, ewan ko ba anong culture na naitatak dun sa mga Pilipino na eh, hintay pa lang ng 5 minutes, 10 minutes, sasabihin nila, naghihintay na ako ng isang oras.
Oras, oh, yun nga.
'Di ba? Tapos magwawala na sa counter, tatawag ng manager, minsan mumurahin pa yung manager, no, na
Mm. So, naniniwala ka ba, sir, na customers is always right? Kasi yun ang palaging sinasambit ng mga customer natin pag nasa Pinas, kay customers is always right.
Yun lagi sinasabi nila, no? Pero depende naman siguro.
Kasi,
Depende naman siguro sa sitwasyon na halimbawa si customer minumura-mura na yung ano, minumura-mura na yung manager o kaya yung employee.
so hindi na tama.
Hindi na tama yon. Siguro depende rin sa sitwasyon.
Siguro, customers is always first, not customers is always right, kasi wala namang batas na sinabi na customers is always right eh. Yun siguro, no?
Tama. Hindi pag minsan ikaw ba pag minura-mura ka na ng customer,
Right pa rin. <laughs>
parang yung right mo na as ano, employee or hindi na as employee, yung right mo na as human, no, inaapakan na niya, diba?
Isang tao, no?
Pantay-pantay lang naman tayo eh.
Yan ang kaibahan dito, no, na pagdating sa Canada, pantay ang tingin. Wala ditong mahirap mayaman. So, busy-busy isang kababayan nating Pinoy. Tara, puntahan naman natin at tatanungin kung bakit sobrang busy. Hello, sir, ang init mo.
Tumatay yata eh.
Tumatae, so pupuntahan natin. Dahil siya ay busy-busy. So, guys, napakaganda dito sa ano, oh, sa lake. Sir, tingnan mo. Ang ganda ng background natin, oh.
Kaya nga.
So, ito yung lake na makikita nag-yellow. At isa sa mga kabayan natin from Cebu. So, si Sir galing siya ng Pampanga, representing Pampanga. So, ako naman Negros. At isa sa mga best lechon na ating pupuntahan sa Cebu ay manggagaling sa ladies and gentlemen, let's welcome Miss Universe 2023 representing Cebu, the lechon capital of the Philippines. So ma'am, nandito po tayo ngayon sa Canada. Nagbabalita tayo ngayong winter dahil kailangan nating i-update yung mga kababayan natin nasa Pilipinas.
Canada na to. <laughs>
So anong masasabi mo na nandito ka na ngayon sa Canada? Maganda ba ang pamumuhay dito? Okay lang ba ang culture dito? Anong masasabi ninyo?
Okay naman yung culture dito, syempre. Pag nasa ibang bansa ka, pag hindi mo talaga balwarte, kailangan mong mag-adjust.
So sinasabi mong bawal bida-bida dito, ganon.
Hindi, ang sinasabi ko lang is, pag nasa ibang bansa ka, patatagan talaga ng loob. Kasi yung pag-a-abroad, hindi para sa mga mahihina yung loob.
Tama.
<laughs>
So ikaw ba ay pamilyado na galing sa Pilipinas?
Yeah!
So anong naramdaman mo nung una kang umalis dahil iniwan mo yung anak mo, asawa mo, pamilya mo?
Siyempre mahirap, pero siyempre kailangan mag-sacrifice.
Tama. So,
Kasi walang mangyayari sa buhay mo or sa'yo kung gusto mo mag-self-growth, kailangan mo iwan yung comfort zone mo.
oh, ganon. So anong klaseng zone yan? Zone A, Zone B, Zone C, or Zone D?
Ah, comfort zone.
Zone for growth. <laughs>
Ah, ganon.
Zone Z.
Zone Z.
Zone G.
<laughs> Zone Z.
Zone G.
Zone growth.
Zone growth.
<laughs> Parang naging Zone Rocks.
Yun. So, oo. So, ito yung daan patungo sa kalangitan.
<laughs> Oo.
Ito po yung aakyatan namin para makaakyat kami sa mataas.
Ito pa Mount Everest.
Oo, aakyat kami sa Mount Everest.
Para ano lang po daw tayo eh.
Dahil kami ay tapos na sa pagbibisita dyan sa lake, kami ay aakyat na dito sa matirik na hagdan.
Ayan, yung matanda.
Oh.
Kasi baka mali yung maapakan at dumaos doon.
Oo, konting pagkamali mo lang dyan at ikay babalik sa baba.
<laughs>
So, aakyat na po kami sa Stairway to Heaven. Oh, yun o, paakyat na kami ng kalangitan. Yan.
Ang ganda.
So, ito po yung tinatawag na mga buhay OFW, no? So, masarap pakinggan pag narinig nila na, uy, nasa Canada na tayo. Pag narinig ng mga tao, uy, nasa Canada na tayo. Oh, buti nga yung anak mo nasa Canada, buti yung kapatid mo sa Canada, buti lahat na lang sa Canada sasabi. So, anong masasabi mo pag nandito sa Canada, mayaman ba or hindi?
Ay, hindi.
<laughs>
Pagdating dito sa Canada, bawal ang tatamad-tamad dito. Ang dito sa Canada, work, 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 work. Pag di ka nag-work dito, ala,
No money, no work, no money.
wala.
Oo.
Mahal ang bahay dito. Ang bayad ng bills. Lahat ng bills. O kailangan mo talaga kumayod. Pag
Pero,
Mag-ipon.
paano pa.
dito, kaibahan lang natin sa buhay natin sa ano, is ano, dito mabibili mo yung gusto mo.
Oo, mabibili mo lang ang gusto mo.
Dito tayo, Chard.
Ayan pala. So, yun lang ang kaibahan dito, no, dahil mabibili natin yung ating gusto at saka yung, kumbaga, kahit kumikita tayo ng sakto lang, pero at least na-afford natin yung mga kaya nating bilhin. Kung yung tipong ang ano nila, ang true, yung parang ano nila, klase ng pagpapasahod dito na ba, oo.
Hindi tayo mahihirap. Balance talaga yung may ano mo.
Yung sa ano nga economic ano nila sa lugar na kahit anong klaseng trabaho meron ka, na-afford mo pa rin yung kayang i-afford ng mas mataas na rate. Hindi katulad yan sa Pinas na, for example, gusto mo bumili ng iPhone 15 Pro Max. So ang nakaka-afford lang dyan yung mayaman. Kung yung sahod mo ay kung ikaw ay service crew or mga ibang klaseng work, hindi mo afford bilhin dahil mahal dito. Kahit anong posisyon ka, afford mong bumili ng ganun kasi nga yung parang rate ng kanilang ano, ang rate versus yung mga price ng bilihin ay na-afford ng pangkalahatan. Yun ang isa dito sa maganda. Pag dyan talaga iba. Pag ang sahod mo at saka posisyon mo mababa, hindi mo rin afford yung mga ganong bilihin. Dito lahat Ano, na-afford ng kalahatan basta may trabaho ka lang. Yun ang kagandahan dito, no?
Yeah.
Pero pagdating sa trabaho, trabaho lang. Kayod ka talaga. Kayod kalabaw. Oo, malaki ang ano, ang kita pag doon sila sa Pilipinas. Tapos sabi na, uy, malaki pala kasi pag alam nila yung rate mo dito, ika-convert sa piso, mataas talaga. Pero ang hindi lang nila inisip, yung tax mo dito, doble, lalo na dito sa Quebec, di ba? Di ba, sir? Ano sabi mo sa tax, double? Oo.
Double, double kill.
Double kill. Double kill. Tapos, dagdagan pa ng bill sa bahay, triple kill. Tapos, idagdagan pa ng ano, ng bill sa mga kuryente. Ano na? <laughs> Ano nga tayo ito? Maniac! <laughs> Pagka dagdagan pa ng ibang bill sa ano, sa internet at saka iba pa, savage! <laughs> Tapos, papadala mo sa Pilipinas, kung pamilyado ka, tapos ipapadala mong tira, ang matitira sa iyo, savage! <laughs> Wipe out! <laughs> Wipe out! <laughs> O, di ba? So, ganun yung buhay dito, no?
Parang ML.
True. Pag nakikita ka talaga nila na nandito is ang mostly mindset talaga ng Pinoy na ano, mayaman ka na, mapera ka na, pero hindi guys. <laughs> Tingin lang yan sa paningin lang nila yan. <laughs> Pero sa katotohanan, pag nandito ka na, kahit naman tayo, di ba? Nung ako nga, bago ako umalis, kinompute-compute ko na yung sahod ko. Uy, ganito pala, ganon. Kasi akala ko naman talaga yung bayaran dito ng tax, mga ganito ganyan, once a month lang. Hindi naman talaga ako nag-expect na every cut off pala may tax. <laughs> Idalawa pa yung tax na binabayaran guys, lalo na pag dito ka sa Quebec. Oh, <laughs> di ba? Kaya mapapakanta ka lang ng, oh, di ba? <laughs> Kaya laban lang. Pero okay na kahit papaano nakaraos, nakapagbayad na kami ng mga kautangan. <laughs> May mga loan ka sa Pinas, utang-utang or ano, nababayaran mo pag dito ka talaga. Kasi yun lang, kailangan mo talaga mag-ipon dito ng bongga kasi in case of emergency na gusto mong umuwi ka sa ano, Pinas, isang buwan mo ditong sahod, ilaan mo talaga pa uwi mo doon eh, para ano, oh, lagay mo 2 buwan mo talaga na sahod dito, itago mo para makabalik ka ulit dito. O, balikan yun. Kaya pag binigyan ka ng ano, binigyan ka ng 100, 200, 300, oy, malaking bagay at pasalamat na yan. Pero may iba, di ba, na pag binigyan mo lang ng ano, ng 100, 200, 300, ano, kuripot yung tingin sa atin dahil daw malaki na siya sahod na sa Canada, tapos bigyan ka ng 300. Mahirap kaya guys hanapin ang dolyar dito. Hindi, maglalakad ka dito, hindi ka makakita ng 2 dolyar. O, pag binigyan ka niya ng 100, naglalakad ka lang ba, nakikita ka ng 100? Hindi. Kaya pag binigyan ka ng 100, malaking bagay dahil dito hindi mo rin napupulot ang dollar.
Kailangan mo rin nakapag-boxing na yan si Ma'am Angie para makapagbigay sa'yo ng ano, $2. <laughs> Sir, nakapagtapon ka na ng basura para mabigyan mo ng $5. Oh, ganun yan. Lahat dito may value.
Value added tax.
Oh, valid added tax.
<laughs>
Tapos dyan nakakakain ng ano no, ng fresh na isda. Dito hindi. <laughs> Makakain kami ng isda, bihira lang, tapos frozen pa. Ang ano nga, wala ditong isda na fresh na nagtitinda. May mga tag pa minsan galing pa sa Vietnam. Oh, di ba no? Grabe. So maswerte pa rin diyan pag sa Pinas kasi kung yung sahod mo mataas lang, tapos maganda na rin yung ano pamumuhay, mas piliin mo manira sa Pinas, maganda. Di ba? So kami ay pauwi na galing sa pag-ikot-ikot at saka papunta sa Dipanyar, baka may bibilhin. Ito yung ano tahan niya, Dipanyar. Dito kami bumibili kasi mas accessible dito tsaka malapit lang. Medyo mahal lang yung mga paninda dito compare talaga sa ano, parang 7-Eleven style. Medyo mahal lang ditong ano price compare sa price pag sa mga ano ka talaga, groceryhan. Yan, pero pag tinamad ka at ayaw mo nang pumunta sa malayo, pwede ka dito. Yan. So ayan guys, no. Bye-bye.